This and the presence of everyone today marks a significant step forward. In this seminar, may we foster a shared space where every voice matters and every question counts. This seminar is a reflection of what we believe in, that voter education is not just a responsibility but a right. When people are informed, they are empowered. And when citizens are empowered, democracy thrives. Together, we are paving the way for informed decisions that will shape not just the outcome of elections, but the direction of our nation. Welcome once again, and thank you for being part of this important conversation.
So pag kasi nag-debate ka, ah, magkakaroon ka ng mga sit- diyan magkakaroon ng sitwasyon wherein yung ating mga kandidato ay mabibigyan ng mga tanong na hindi nakascript sa kanila. Yung mga unexpected ba? So pagka unexpected, diyan mo malalaman kung yung pinaninindigan ba ng ating ah, kandidato ay talagang isinasapuso niya. Alam ba talaga niya yung mga issues na pinaglalaban niya? Alam niya ba talaga yung mga solusyon na gusto niyang ah, i-propose? So sa debate natin malalaman kung talagang alam o sinasapuso niya lahat ng mga sinasabi niya pag nakakasalamuha niya ang ating mga ah, ano, ang ating mga kababayan.
Kaya, uh, for me, we should not just be known for being loud, for being creative, or for being known as someone opinionated. We should also be the generation that dares to decide. At sa bawat desisyon na ginagawa natin, of course, we also get to shape the kind of future that we'll live in. So, di ba nga sinasabi nila palagi, tayo yung gumagawa ng kinabukasan natin. And sabi nila, every day should be a learning day for us. And ngayon, isa to sa mga pinakatamang panahon or perfect moment na ika nga para maging informed at involved.
Ang sabi nga nila, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Pero dapat ang kabataan ngayon hindi lang pag-asa ng bayan. Dapat ang kabataan ngayon ay maaasahan ng bayan. So ngayon darating na eleksyon, uh, inaasahan ng mga kabataan since ang kabataan ngayon ay binu- binubuo ng sixty-two percent sa ating mga botante ngayon. So napakalaki, napakaimportante ng inyong magiging bahagi sa eleksyon na ito. So sana uh, sa darating na eleksyon, pumili tayo, pag-aralan natin. Sabi nga nila, ang mga kabataan yan ang mga talagang pinag-iisipang mabuti kung sino ang iboboto nila. So mga first time voters natin, uh, pagkakataon natin to para sa pagpili ng ating susunod na leader sa loob ng anim na taon.